Hello guys, ayan, kakain na tayo guys. Yan, nakatago nga pala ako guys. Pinag, pinaglagay ko ng mga crates yan para hindi tayo makita. Kasi hindi naman tayo pwedeng hindi kumain. So, ang ulam natin ngayon ay century. Ayan, so, so yan, kalsada kasi yan. So, wala akong makainan na iba. Kaya yan, pinag ano-ano ko na lang yung mga crates. Pinagtaklob-taklob ko na lang para hindi tayo makita. Siyempre, respeto na lang din para ano. Kaya dito ako kumain sa may, yan. Medyo kita pero hindi na siguro yan. Ah. Yan. Sa labas ako ng ano, market. So ulam natin yung century. Um, um, guys, kain na tayo tanghalian. Buksan natin to century. Ay. Kaya ako mahul makita dito. Ang hirap kumain pag talagang Ramadan. Hahanap ka pa talaga ng matataguan. Kain tayo, babe. Yeah. Century. Boss. Mahalaga. Sorry. Dami langaw. Basurahan kasi ito dito. Wala akong choice kundi dito ako kumain sa may basurahan. Basurahan ko to. Sa magpagutom tayo.
Wala akong kasama.
Ikaw kasama ko. Dami langaw. Baho pa.
Guys, tapos na ako kumain. Nakaraos din. Wala nakakita sa atin. Ayan. Meron pa ako century. Oh, sa may gusto dyan, meron pang konti. Tikman na, ubusin na natin. Okay lang tayo kumain sa ganito. Basta hindi showy. Basta nakatago tayo. Walang problema yon. Ang, ang problema, kapag kumakain ka sa tabing karsada tapos kitang-kita, ay talagang bawal yon. Pero kung ganito nakatago, hindi naman showy, ibig sabihin, nirerespeto mo sila na nagtatago ka habang kumakain ka. Ay, buti na lang tapos na ako kumain. Wala na, wala nang taklob. <laughs>